Abala lagi sa paglilinis sa Burnham Park ang grupo nila Gina dahil dagsaan lagi ang mga turista, dagsaan din ang mga basura. At kapag puno na ang mga basurahan, naikakalat ang ilan sa mga laman nito.
Yung mga bisita, alam na nilang puno na, hindi pa sila maghanap ng iba. Oo, nakakalat eh. Aanuhin mo na naman ng iba. Hanapan mo ng ibang basurahan.
Kaya naman mas maganda raw kung mayroon ding takip ang mga basurahan.
Para hindi umapaw. Para yung ano, pag may takip, alam na nilang ano na, puno na, hindi na nila malalagyan ng talagang sobra.
Tila sakto ang hiling ni Gina sa isang naimbentong basurahan ng grupo nila Kyle. Ang basurahan kasi otomatikong nagsasara kapag puno na ito. Tinawag nila itong basurahang Taraki o Baraki.
Dahil po nung college kami, ito po yung research namin. Nakita po namin every peak season, problema po yung waste overflow sa ating mga parks. Kaya ito po yung nagawa namin.
Ang basurahan ay mayroong sensor kung gaano karaming basura ang itinatapon dito at kung puno na ito. Pinagtuunan nila ng pansin ang paggawa ng software na nagpapatakbo rito at solar panel ang pinagmumulan ng enerhiya para mapagana ito. Aabot sa 435 liters na volume ng basura ang kasya rito at magagamit din ito sa mas malalimang pag-aaral sa pagtatapon ng basura sa lungsod.
Minomonitor po namin yung fullness level niya, real time. Bali, pwede po namin i-notify yung mga collectors kung puno na po for possible collection po.
Sa inisyal nilang pagsisiyasat tuwing alas 7 ng umaga at alas 5 ng hapon ang oras kung kailan pinakamarami ang nagtatapon ng basura. Tanging mga residual waste gaya ng mga plastic wrappers o packaging, papel at iba pa ang maaaring itapon dito. Malaking tulong ang Baraki sa pagpapanatili ng kalinisan dito sa Baguio City. Pero kapag segregation na ang usapin, tila mahirap yan resolbahin ng teknolohiya. Gaya nito na recycled plastic bottles lamang na basurahan, pero kung titignan natin, samot-saring mga klase ng basura ang itinapon dito ng publiko. Aminado namang hirap dito ang General Services Office, pero may pag-asa pa namang masolusyonan daw ito.
The idea is good. The idea could be improved and it could grow bigger. And hopefully it would become a main feature for our part of our garbage management in the city.
Ang Baraki ay sasailalim pa sa development para mapaganda at mas maparami pa ang basurang magkakasya rito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.